Magandang umaga mga katropang maglalado. Ito nga pala yung mga alaga kong sisiw na may lahing native yung iba at yung iba naman may lahing kamusa at yung iba may lahi ng panabong. So bakit nga ba ako lumipat sa pag-aalaga ng mga ganitong klaseng manok? Dati po kasi ang inaalagaan ko ay mga heritage chicken katulad ng Rhode Island Red, Black Australorp, meron ding Hubbard, may iba pang breed, may Barred Plymouth Rock at marami pang iba. So bakit nga pa ako lumipat sa pag-alaga ng mga ganitong klaseng manok? So unang-una, hindi po sila mahirap alagaan. Hindi po maselang alagaan. Hindi po sila basta-basta tinatablan ng sakit. Hindi katulad nung sa heritage chicken na kapag malamig ang panahon ay marami agad kinakapitan ng sipon at mabilis kumalat ang sakit. Pangalawa po, matipid sa feeds. Hindi po sila katulad nung heritage na masyadong matakaw sa feeds. Napakatipid. At pangatlo, kaya ako lumipat sa pag-aalaga nito ay yung lasa ng kanilang karne ay hindi nalalayo sa lasa ng native chicken. Di po katulad nung sa heritage chicken na medyo iba ang lasa, matabang at parang may ibang amoy, parang mahangot. So ayan po. At pang-apat, kung bakit ako lumipat sa pag-aalaga ng mga ganitong klaseng manok ay medyo mabenta. Yung mga 2 months old nakakabenta na ako. At itong mga baby stag nakabenta na din ako. Mabilis lang po na mabenta. Hindi katulad ng sa heritage chicken na kahit ipinagang post ko na sa Facebook, ulit-ulit, halos ulit-ulit, walang gaanong bumibili. At sa ganitong klase ng manok, kahit medyo mura yung benta, hindi ka pa rin malulugi kasi nga tipid sa bahog at hindi gaanong magastos sa mga gamot. So ayan po. Yan yung mga alaga kong manok. May mga baby stag ako dyan. Ayan yung aking mayahin. Ilang buwan, ibebenta ko na din yan. Meron din ako ditong mga alagang yan, dalusapi. Ayan.